Tae sa panaginip. Una, ito ay nangangahulugan na may kahaharapin kang malaking swerte o biyaya sa iyong buhay sa mga susunod na araw na siguradong ikagagalak mo. Pangalawa, kung ikaw ay nakaapak ng tae sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan na kailangan mong tumaya sa kahit na anumang mga palaro na may kaugnayan sa pera dahil malaki ang posibilidad na ikaw ay manalo. Pangatlo, punong-puno ng tae sa inodoro kung ikaw ay isang negosyante. Ito ay nangangahulugan na mas lalo pang lalago ang iyong negosyo at magkakaroon ka ng malaking kita sa negosyo. Kung ikaw naman ay isang empleyado, ay mapopromote ka sa trabaho at lalo pang tataas ang iyong sahod. Pang-apat, nakakita ka ng maraming tae sa iyong panaginip. Ito ay nangangahulugan na may darating na maraming pera na hindi mo inaasahan. Panglima, kung ang tae ay tuyo sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan na may magbibigay sa iyo ng pera na hindi mo inaasahan. Ang tuyo ng dumi ng tao sa panaginip ay swerte ang kaakibat. Pang-anim, hinawakan mo ang tae sa iyong panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay makakahawak ng maraming pera mula sa kita ng iyong negosyo, panalo sa sugal o loto. At yan lamang po ang ating tatalakayin tungkol sa mga panaginip na tae. Huwag pong kalimutan na mag-like, share, comment at mag-subscribe. Maraming salamat po.